Panoorin po natin ang ating episode ngayong gabi, Bata Bata, Paano Ka Nabangga? Narito.
Kasama natin ngayong umaga ay si Lola Ame. Okay. Lola Ame, ikwento mo sa amin ano nangyari dyan sa apo mo. Nasagasaan o nasagi, nabangga?
Nasagi po. Yung madaling araw po kasi, naglalabas po ako ng paninda sa labas ng bahay namin. Naglalaro po siya sa labas ng bahay namin. Tapos may mambilis po ng motor, ng takbo. Tapos nadaanan po yung bata kasi nagtatakbo-takbo nga po yung bata.
Teka, <laughs> okay. Lumabas ka, madaling araw ito na nangyari?
Oh, oh.
Bakit gising ang apo mo ng 4 years old ng madaling araw at bakit siya nasa kalsada?
Naglalabas na po kasi ako ng paninda, sumunod po sa akin yung bata.
Sumunod sa'yo.
Tapos nagtatakbo po doon, maglalaro po siya.
Okay. Naglalaro madaling araw, gising na siya.
Opo, oh, gising na po siya.
<clears throat> Okay. So ito ba'y laging nangyayari na sumusunod sa'yo pag madaling araw nagigising?
O, lagi po kasi, ako po yung lola nga naiwan po sa akin yung bata. Ako po yung nag-aalaga.
Ah, kayong dalawa lamang. Ano nangyari? Nakita mong nasagi.
Opo, tapos sinugod ko po yung nakasagi, tinakbo po. Tapos hindi na po namin naabutan kasi ang bilis po ng takbo niya.
So parang ang sa tingin mo ay parang na hit and run.
Opo.
O pagkasaging ganon, tumakbo na palayo. Sa tingin mo ba hindi niya nakita?
Opo. Lasing po kasi siya eh.
Ah. Paano mo nasabing lasing?
Lasing po siya.
Paano mo nasabi?
Nang nakita ko po siya, gumugiwang-giwang po yung, ano niya, yung motor niya.
Motor niya. At single ba to o tricycle?
Single po.
Okay. So ano nangyari dun sa apo mo?
Yung dinala po namin sa ospital. Tapos yung kumari ko po, kasama ko, nanghiram po ako sa kanya ng pera para madala ko po sa ospital yung bata.
Okay.
Tapos dinala ko po doon sa ospital, inano po siya.
Ano ang finding sa hospital? Ano nangyari sa apo mo? May sugat?
In-x-ray po siya.
May bali?
May sugat, may ano po, yung in-x-ray po muna siya. Tapos may, sabi wala naman daw po galos yung bata, yung ano, gas-gas lang.
Walang galos. May bali?
Wala naman daw, wala.
Wala. Ah, swerte ho kayo. So anong problema ninyo? Ano nangyayari? Anong
Inano ko lang po kasi yung nakasagasa po sa kanya, hinanap po namin siya kung saan po siya nakatira. Kasi nag-ano po kami, nagtanong-tanong kasi malayo-layo din po yun sa kanila, bahay.
nahanap nyo?
Pagkatapos hindi po namin naaabutan lagi, lagi po siyang wala doon sa bahay nila.
Hindi pa ba kayo nagkaharap pagkatapos ng insidente sa apo mo na nabangga niya?
Hindi pa po kasi pinuntahan po namin siya.
Ngayon lang ba kayo magkakaharap?
Ngayon lang po.
Or ngayon lang?
Opo.
Pwes, tawagin natin. Siya ang kaibigan ng nakabangga na saksi sa buong pangyayari. Mark, pasok.
Mark, diretsahang tanong, isa kang kaibigan nung nakabangga, no? So, ano sa tingin mo? Dahil sinasabi ni Lola na lasing yung kaibigan mo, totoo ba ito?
Opo.
Ano ang eksaktong nangyari sa apo ni Lola Ame?
Kasi po yung alas 7 ng umaga po, nakatambay po ako sa labas nagkakape. Nakita ko po na napabayaan yung apo niya nasa labas. Then dumaan yung kaibigan kong si Rads, hindi niya napansin yung bata, biglang tumawid. Ngayon, pagtawid ng bata, nasagi yung bata pagkadaan ng motor.
Anong nangyari? Nakita mo nasagasaan ba o sagi lang talaga?
Nasagi lang po. Opo.
Nasagi lang. Okay, alas 7 ng umaga, ang ibig mo mang sabihin ang inuman nyo kagabi pa.
Opo. Opo. Kasi po
Oo, pero
Gabi, tapos tuloy-tuloy sa umaga. Mark?
yung gabi, nag-inuman kami noon.
Oo.
Then yung umaga, tumambay ako sa labas ng alas 7, nagkakape na ako noon.
O si yung Mark, hindi mo sigurado kung nakatulog na. Ay, si Rads.
Ay, hindi ko po sigurado.
O, yun. Nag-inuman lang kayo, pero umaga na alas 7.
Opo.
Kasi mahirap, Mama Carla, kung galing sa inuman, nag-drive kayo ng lasing. Ayun lang sinasabi ko. Anyway, tuloy lang.
okay, so kagabi pa pala nag-inuman.
Opo.
Kumbaga hangover na lang yon.
Opo.
Ang aga din naman kasing nagising nung Rads, no? Okay, sa tingin mo ba, Mark, may kapabayaan din si Lola Ame sa kanyang apo?
Meron po. Meron po.
Okay, katulad ng ano opinion mo?
Napabayaan po yung bata. Eh, imbis na bantayan yung apo niya, ba't mo papabayaan kung mahal mo yun? Tsaka, kung ikaw yung tiwala nung magulang binigay sa'yo, dapat, kahit na, dapat ikaw ay lola eh.
Hindi. Kasi, ano, naglalabas ako ng paninda yun eh. Naglalabas ako ng paninda. Naglalabas ako ng paninda kasi para may ano kami.
Sa'yo yung opportunity binigay ng nanay, hindi ikaw mag-alaga. Dapat, kargo mo yun. Kahit anong mangyari doon sa bata, hindi mo mapapabayaan.
Mark, totoo bang parang kriminal na ang turing ni Lola Ame kay Rads? Paano mo nasabi?
Opo, totoo po yun.
Meron ka bang mga nakikita kung paano sila tinatrato?
Kinukwento po sa mga kapitbahay na, ay, kriminal po yan, ganito. Chismis po, chismis.
Totoo ba to, Lola Ame?
Paano po kasi, nagtatago po sila eh. Nagtatago po siya eh.
Nagtatago kasi.
Oh, tapos lagi pong pag pumupunta po kami sa bahay nila, hindi na po sila nagpapakita. Tapos na, para ayaw magbayad.
Bakit kaya sa tingin mo hindi nagpapakita? Ano ang dapat bayaran, Lola Ame?
Siyempre, yung pagdala ko sa ospital sa apo ko, kailangan niya magbayad. Dahil sa ginawa niya, inano niya, sinagasaan niya yung apo ko. Katapos eh, ako lang yung naghahanap buhay sa amin. Siyempre, wala akong pera. Pagkain namin yung kinikita ko.
Kahit meron, Lola Ame, obligasyon pa rin sa pananaw mo talaga na siya magbayad kasi siya ang nakasagi.
Kasi siya yung may kasalanan niya eh.
Okay. Malalaman natin yan mamaya kay Attorney Lorna, ano, kung ano ba, sino ba dapat yung pagpapabaya or yung pagiging reckless na driver. 'Diba? Malalaman natin lahat yan, ano, para maririnig natin. Pero ngayon, Kuya Alex, tanong mo muna ang unang tanong sa ating mga sawsawero at sawsawera.
Maraming salamat, Mama Carla. Ilabas na ang mga cellphone para sagutin ang ating first question. Sino ang may pananagutan sa pagkabangga sa apo ni Lola Ame? Si Raj, siya ang rider, dapat alerto sa mga tao sa kalye? O si Lola Ame, siya nag-aalaga eh, hindi niya binantayan ang bata? O pareho lang sila? Tatlo ang ating choices, boto na. Okay, ang nanalo po sa ating botohan ay yes, pareho lang sila, Mama Carla. Pareho silang may pagkakamali. Back to you, Mama Carla.
Okay. Sa ating pagpapatuloy, siya naman ang kaibigang awang-awa na raw kay Lola Ame dahil sa sinapit ng apo nito. Marimar, aw! Pasok!
May kamukha si Mario.
Marimar! Diretsahang tanong, gaano kahirap ang sitwasyon ni Lola Ame? Dahil ba ito sa sinasabing hindi makasingil? Gaano kahirap ang sitwasyon?
Sobra pong ano po, mahirap kasi siya lang po nag-aalaga ng bata.
Tapos nasagi rin po yung anak niya, ay yung apo niya.
Ha?
Oo nga po kasi
So dalawa.
O dalawa po yung
naglalaro po kasi po silang dalawa.
Nang madaling araw.
sa tabi ng bahay, tabi po kasi ng bahay.
Opo. Hindi, ano po yun? 6:30 na po.
Okay, umagang-umaga. So malalaman pa natin ang mga kwento ni Marimar at ni Ame sa pagbabalik ng...
Opo, umaga na po.
Face to face!
Marimar, katulad ng pinag-usapan natin, Marimar talaga ang tunay niyong pangalan?
<laughs>
Wow, ang ganda. Oo. So, araw-araw ba na naniningil si Nanay Lola Ame? Totoo ba ito?
Opo. Kasi parati po siyang pumupunta doon sa kabilang street. Kasi kabilang street po kasi sila eh. Isang beses lang po sila nagkaharap kaso hindi na po naulit.
Hindi na naulit. Kayo ba ay nagbaranggayan na?
Opo.
Hindi pa po.
Hindi na po namin inano yun eh.
Okay. So, eto daw si Lola Ame, Marimar, ay sinasabi ni na Mark na nagwawala tuwing naniningil. Na akala mo kriminal na ang nakabangga. Totoo ba yan?
Opo.
Ma'am, kasi ano eh, sobrang galit niya na eh.
Bakit paano ka nagwawala, Ate Nanay Ime?
Sobrang galit niya na.
Kasi yung galit ko, sa kanya ko na lang ano kasi yung ginawa niya na tinakbuhan niya yung apo ko.
Opo.
Siyempre gumastos na kami, dinala namin sa ospital. Tapos iniwanan ko yung paninda ko. Nakautang ko sa kanya ng 2,000 para pang maitakbo yung bata sa ospital kasi hindi, siyempre hindi makatayo yung bata dahil nasagi nga yung paa.
Maitakbo yung bata.
Okay.
Ah, Hindi ko na i-decide dito kung sino may kasalanan. Pareho kasi silang may kasalanan po. Ang sa akin lang, ano ang makukuha nating aral dito? Tinitingnan ko lamang ang mga inconsistencies. Siguro si attorney ang magsasabi kung gaano kahalaga ito. Sa simula pa lamang ng kwentuhan natin ngayong umaga, sinabi ni Aling Ame, mga bandang alas 7 ng umaga yon. Alas 6, alas 7 ng umaga, naglalaro yung kanyang anak lumabas doon sa bahay, kaya nasagasaan ni Rads yung bata. Yon. O pagkatapos, sang-ayon naman dito sa pinirmahan nila, eh, alas 3 ng umaga nang mangyari ang insidente at pinirmahan, sumang-ayon si Florame na pinirmahan niya ito. Ibig sabihin, may inconsistency. Di ba? Ano ba, alas 3 ba ng umaga o alas 6:30 ng umaga?
Hindi ko nabasa yan dahil hindi po ako marunong magbasa.
Whatever it is, naganap na ang insidente.
Pumirma lang, hindi ako marunong magbasa.
Pero, yung mga inconsistencies na ito nagpapatunay lamang na may nagsisinungaling.
Pinapirma lang niya ako. Pinapirma lang niya ako.
Di ba? May kasunduan sila na magbabayad itong si Rads ng 3,800 pesos. Rads, matanong ko lang sa'yo, ano po ang hanap buhay mo?
Ngayon po wala na po. Dati nag-grab po ako.
So sa makatwid, 3,800 pesos na napagkasunduan po ninyo, Aling Ame.
Babayaran niya.
Ha?
Yung napagkasunduan po sa ano. Pero mali po yung pinapirmahan sa akin.
Bakit ka pumirma?
Hindi po ako marunong magbasa.
Kasi dito sa resibo mo, 800 piso lang ang ginastos mo.
Sa x-ray po yan, sa x-ray po yan.
Kasi ang paracetamol makukuha mo ng libre sa center.
Opo. Opo, sa center.
At dahil paracetamol lamang, ibig sabihin hindi talaga delikado ang katayuan ng apo mo.
Opo.
Paracetamol lang pang-alis ng pain, no? Dahil nagulungan yung paa. So hindi ito malaking kaso, hindi ito malaking issue.
Hindi ko na rin mapansin, ma'am, eh.
Meron lang, pinalalaki lang natin dahil gusto natin may makinabang dito.
Kasi hirap din eh.
Ang aral dito kay Rads, tandaan mo ito Rads, mas matagal ako nagmamanayo sa iyo. Laman ako ng karsada. 1975 pa, nagmamanayo ako, wala akong citation. Pag nakainom ka, kahit isang bote lang, huwag kang humawak ng manibela. Aling Ame, ipinagkatiwala sa iyong apo mo, sagutin mo ako. Bakit sa ganong oras, alas 3 ng umaga, ang batang 4 na taon ay nasa karsada? Walang dahilan para makita natin ang bata na 4 years old sa karsada ng 3 o'clock in the morning.
Hindi po.
May salamat, Mama Carla. Thank you.